Uh, magandang araw po. Ngayon po ay pang-apat na araw po sa aking pagbablog. Ngayon ay mag-update po muna tayo sa ating pang third batch na uh, seedlings. So, at mamayat maya punta rin tayo sa ating uh, kabilang hydroponics na Kratky method uh, para po sa, ano, uh, sa five thousand heads. So yun po ay five thousand heads capacity na greenhouse. So dito po muna tayo sa ating pang third batch na uh, seedlings. So ito na po yung update natin. So fourth day po ito ng ano seedlings natin from sowing. So na ipunla po natin ito noong Lunes ng gabi at saka ngayon po ay Biyernes na ng umaga. So update muna tayo. So kahapon nag-introduce po tayo ng half strength solution. Uh, inidilig lang po natin. So bukas po pala is pang limang araw, itatransfer na natin ito doon sa doon mismo sa ano sa kabilang greenhouse. So ang gawin natin ngayon is dahil uh, dry po ang surface po, so magdidilig din tayo ulit ng half strength solution. Half strength solution din. So nasa half level lang po yung kanilang tubig. So kuha muna tayo ng ng half strength na solution. Ito yung ating half strength. Ngayon po ay mahihirapan ako sa pagdidilig kasi yung kabilang kamay ko po ay nakahawak sa cellphone. So ano po ang gawin natin ngayon? So ganito na lang. So dahil nahihirapan ako magdilig kasi nakahawak sa isang cellphone, so ang gawin natin is ganito na lang. So pareho pa rin. I-sprinkle pa rin yung half strength solution. Importante po is magmo-moisture po yung o may balik po yung moisture sa surface. So kailangan, naka-order na po kasi ako ng ano, yung stand, hindi pa nakarating sa Shopee. Mula Shopee. Kahit na lang. Importante po ay hindi masyadong malakas yung pagkakabuhos ng tubig at hindi masisira yung ating seedlings.
Yan, natapos na rin. Na-sprinkle ko na po yung half strength solution. I check po natin yung level. Uh, dapat nasa half, half level lang din po ng, ng foam. So dito po is masyadong mataas na po yung level, nasa ibabaw na po ng ano, ng foam. So kailangan natin po i-release yung sobrang uh, tubig. So ang gawin natin is ganito lang. Kunan po natin kasi malulunod po yung mga ugat. So tingnan natin. Yan, okay na. Nasa half level na. Itong isa, ganito, ganun pa rin po. Yan. Balik natin. So, ganun po yung pag-release ng tubig. <clears throat> Ganun po yung pag-release ng tubig. So, ito rin, masyadong mataas yung level. So, gawin natin is, uh, release po yung sobrang tubig. Iwasan po natin malunod yung mga ugat. Ito sa kabila, wala ng konti. Yan. So, dapat sakto lang po ang tubig. Ito, okay pa to. Ito, sobra ng konti. Yan, okay na yan. So, minimaintain po natin yung kalahating level doon sa foam. So, ngayon po, punta naman tayo sa kabilang farm. Dito na tayo sa ating hydroponics greenhouse. So, ito po ay pang fourth day vlog po natin. So, kumustahin po natin ang ating mga seedlings at saka yung anong yung uh, citrus sa variety natin. So, ngayon po pala ay Friday. Bukas is Saturday na at schedule po natin na mag-spray ng herbicide at saka insecticide dito sa buong palibot ng greenhouse para po mawala yung mga damo at saka yung mga insekto. Kahapon po pala ng hapon, hindi ko na video. Nag-harvest pa ako ng, ng Evelyn. So problema po kasi ang daming mga kinakain ng uod. Yan. Kinukuha ko po yan kasi nasisira sa uod. Yan. Mga sira yan sa uod. Sobrang dami po ng ano, uh, litos na inuuod. Kasi po, ulitin ko, open po. Uh, yung net, uh, kinuha ko yung net kasi sobrang init tsaka ang daming mga damo sa palibot. So bukas, spray po tayo. So ngayon po, update na tayo sa ating Ano, lettuce seedlings na ito po yung itatanim natin bukas. Ito po itatanim natin bukas. Ito naman po yung second batch pang next week. So every Saturday po ay magtatanim tayo ng, magta-transplant tayo ng lettuce. So ito po yung first batch. So tingnan natin. So pwede na to. Uh, tingnan din natin yung level ng tubig ng nutrient solution. So nasa malapit na sa dulo ng lettuce. So pwede pa rin to kasi bukas naman is transplant na. So doon na lang tayo magdagdag ng Nutsol dito. Kasi aabot na to hanggang bukas. Yan. So healthy po yung ating mga seedlings. So yung iba lang ay medyo maliliit kumpara sa iba, pero pwede na yan. Hahabol din yan. Ito namang sa kabila, kumustahin po natin to. So ito po yung kailangan natin diligan ng full strength ngayon. Yung level niya is below, below half level po ng foam. So kuha mo po muna tayo ng ating uh, pure strength na Nutsol. So yun po yung ating pagdidilig ng full strength na ng nutrient solution. So bukas po, dalhin ko na po yung mga foam na nagawa dun sa bahay para po sa ating first batch na pagtatanim dito. So ito po ay may siguro nasa one thousand average po na number. Hindi po natin ma-accurate kasi yung isang box po is sabi is more or less wala na more or less one thousand heads or seeds yung itinanim natin. So ulit bukas mag-spray tayo at saka maglagay ako ng shade dyan. Kasi yung morning sun ng alas otso is directly na, naiinitan yung ating mga lettuce. So siguro by eight dapat wala na pong sunlight siguro. Kasi sobrang init. Pero okay pa naman yung ano, yung ating mga estrosa. So first time ko po nakapagtanim ng estrosa dito na po sa ano, Kratky method.
Tingnan po natin yung estusa natin. Dito po yung update nila. At maikukumpara niyo po ito sa yung first vlog ko, first day vlog. Kasi sunod-sunod po yung araw ng pag-vlog natin. Ngayon po is pang-apat na araw na. So makikita niyo po yung diferensya. Ito rin po. Pwede niyo itong i-compare sa first day vlog ko. At sa, at saka ngayon is fourth day vlog na. So apat na araw po yung diferensya. At tingnan niyo po yung bilis ng kanilang paglaki. So yun po yung ating maintenance na ginawa ngayong fourth day. Pag-check po ng water level. At saka yun, dinidiligan diligan natin ng, nag-introduce tayo ng ano, additional nutrient solution na full strength. Idinidilig natin po. Kasi mas, masyadong uh, dry po yung surface ng foam. Yun po. So bukas po marami tayong gagawin dito sa ating greenhouse. So itong ano, yung space sa gitna ay lagyan na natin. Gawa natin ng paraan para makaver din niya ng, ng shade. So di natin hayaang lulusot dyan yung sunlight papunta dito sa directly sa ating lettuce. Lalo na't bukas ay magtatanim tayo ng first batch. Magta-transplant tayo dito. Yun po yung ating gagawin. So hanggang bukas po. Maraming salamat sa panonood.